Hello mga friends! Mga friends! Mga amigo, amigas! Uh, well, mamimili lang ako sa mga grocery store dito ng mga kailangan namin. Ang lamig na. Ay, nasusuot ko na naman yung aking mga ano, beret. Alright. Alis na po tayo. Maaga-aga akong umalis ngayon. four twenty-four. Dahil pagdating ng alas singko, I think for sure, madilim na nun. Dito na tayo sa Target. Bibili lang ako ng paper towel dito at saka, uh, ano yun? Tissue paper. Ano, may security guard na rin ang ano, ang Target kasi nga yung shoplifting. So, kumuha na sila ng security guard para safe na lang. Alright, mga friends. Baba muna ako dito and then mamaya sa Costco naman. Oh, look at the price. three fifty-nine. One and a quart lang yan sa Dollar Tree. Mahal dito. Kaya minsan namimili ako ng pagbibilihan. So, kabay, kaibahan lang eh. Iba ang store. Titingin ako ng favorite na lipstick ko dito. Revlon mostly yung binibili kong lipstick. Meron kaya sila ng kulay na gusto ko. Oops! Meron akong masagasaan. Ito. So, titignan ko kung meron yung kulay na gusto ko. Ah, wala yata. Mainis, wala silang seven six six. Ano ba yan? seven seven eight two eh. Wala. Ako na nag-grocery mag-isa eh. Magbuhat nung ah. Magkaroon na ako ng driver's license dito. Hindi ganun kadali makakuha ng driver's license dito kahit nagda-drive ka na sa Pilipinas. Kailangan matutunan mo o pag-aralan mo online yung kanilang mga ano, written exam. Hirap intindihan. Tricky questions yung ginagamit nila. Kaya malilito ka. Okay, dito punta na ako sa ano, ibababa ko muna itong mga napamili ko. Punta na ako sa Costco. Punta naman ako ng Costco.
Para bilhin yung mga iba pa doon. Maraming pinagbibilhan na store eh. Pag ako namili kasi, ang ginagawa ko, isa na lang, hindi yung pag ang mister ko kasama ko, oh, bukas na lang natin bilhin niya, punta na lang tayo. Ayoko naman gano'n. Gusto ko, isa na lang, bibilhin ko na. Kahit medyo magkakalayo mga distansya nila. Ito na yung sa Costco. Dito na ang sa Costco. Dito naman, kailangan member ka. Para ring S N R. So, kailangan kong ilalabas ang aking mga, yung aking member card. Alright? Dilim na oh. Ano pa lang? five fifteen. Papabili ng warm blanket yung mister ko. Ito ba? Ano ba yung nabili ko nun? Parang iba yata. Chocolate. fourteen ninety-nine lang oh. Naka-sale. Iba yung ano nila. Hindi ka ba kayo nabili ko? Bili ako ng ribeye. Para steak namin. Hilig din sa steak yung asawa ko. Kagaya ko. Ribeye, twenty-one ninety-nine per pound. Oh my God. Ito na lang yata kukunin ko. Oh, okay siya. forty-eight eighty-two. Ito na lang. Naabutan pa ako ng ulan. Ay, goodness. Ah, ako po'y pauwi na. Nakabili na lahat ang kailangan. Bumili na ako ng pizza para dinner namin. Gutom na ako. Okay. Thank you. Eto na. Marinated na. Lalagay ko na lang sa freezer para pagka gusto kumain ng steak ng husband ko, luto ko na lang sa air fryer. Good night!